Time check guys. Ito naman ang tinanim ni pareng JJ na bayabas nung umuwi siya. Ayan, malaki na. Ang dami ng bunga. Totoo pala pag na-pruning, mas marami siyang ilalabas na bunga. Ayan, may mga bunga na oh. Ayan oh, tingnan nyo yung pagkaka-pruning ko guys. Oh. Magmula dyan, pruning yan. Tingnan nyo yung mga nilalabas niyang bulaklak na oh. Ang dami. Oh, ayan oh, guys. Oh, ayan sa pinagpruningan ko. Ayan oh. Pinutol ko. Ayan. Kahit sa taas, ang dami oh. Guys oh, ang dami niya ng bulaklak na lumabas. Oh. Ito 1 year na. Higit. Ayan, pero ang laki niya na oh. Buhat ng pinutulan ko ng mga sanga, naglabasan na yung mga bulaklak niya oh, guys. Ayan oh. Ang dami. Oh. Ito. Yan. Tapos dito ang daming bulaklak, guys. Ayan oh. Guys, yan oh. Dami kahit sa taas. Oh. Dami niyang bulaklak oh. Ito. Yan. Ito. Pero may nauna na siya. Yung mga naunang pan, ayan ang bunga. Oh, piya. Oh, di ba? Pag mababa lang, madaling maabot. Kaya hayaan na natin sa baba lang para madali siyang makuha. Hindi na tayo aakyat at manunungkit. Abutin na lang natin ng kamay. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ang dami oh. Ayan. Oh. Diba? Ang dami niyang bunga. Nakakatuwa oh. Ayan oh, <laughs> ito pala meron ng mas malalaki oh. Ito bunga na yan. Magbubunga na yan. Ayan. Bunga na. Compare dito, ito magbubulaklak pa yan. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, may tagatagalawa siya oh. Oh. Yan. Ganda. Totoo pala yon. Pruning nyo talaga. Yan, guys.